Under a moon where shadows dance, we found our secret slow romance. Whispers of
Hello, what's up mga bossing? This is El Vicente T V. So ngayong hapon, andito ako ngayon sa aming palayan upang bisitahin at tingnan kung kamusta na ba yung aming mga palay. So ito nga pala yon, yung mga tinanim naming palay. So bali ngayong hapon, gagawa ko ng ritual. So inutusan kasi ako ni Papa na magsilab ng mga dahon dito para maitaboy yung mga daga, peste at mga insekto dito sa aming palayan para magkaroon ng masaganang ani. So tara, let's go! Yung mga gagamitin natin para pag sa pagpapausok sa ating palayan. Dito kukuha pa tayo. Saan kaya? Ayun, ang bali po malawak yan, oh. Ayun, sa dulo. So bali po tatlong beses na kami nagtanim ng ano nito kasi nung una naming pagtanim po binaha. Pangalawa binaha ulit. So ngayon lang po nagkaroon ng chance na gumanda yung panahon, kaya ito na yung resulta. Ayan, sana maging ano, malusog yung ani namin ngayong ano, possible mga March, uh, okay March or April anihan na to.
With every breath your name I call. In each heartbeat I give my all. Walking through dreams we've yet to see. Together we are wild and free. And I will hold you close, my dear. Your love chases away my fear. In your embrace I find my truth. My heart forever ties with you. When morning light starts to rise, I see our future in your eyes. We'll build a world on hopes and dreams, a love that's more than what it seems. Through highs and lows, we'll find our way. In tangled paths, we will not Straight with every sigh and every kiss, we paint our story filled with bliss. And I will hold you close, my dear. Your love chases away my fear.
Ayan guys, tapos na ang ating pagpapausok. Ayan na. Sa amin pa po yan lahat. Sobrang init, kaya kailangan na nating umuwi. So maraming salamat sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa channel ko. Please do subscribe. Maraming salamat.
Hold you close, my dear.